Hello mga Jai! Samahan nyo nga kami for today's video. Umaga na nga yan sa mga oras na yan mga Jai. Siyempre active na naman ang ating Inday Sara. Nakapatong pa talaga sa kanyang toy car. Hayaan ko na nga lang ang bata dahil baka mag-alboroto dahil paalis na nga rin ako sa mga oras na yan. Ano nga napakita sa inyo at nakarating na nga ako dito. Sunday nga ngayon pero may trabaho ang person dahil alila tayo ng salapi. Dahil money is life, di ba? Bago nga ako pumasok ay nakita ko nga itong kalat kaya pinagdadampot ko na rin para maitapon sa tamang tapunan, di ba? So, may access pala ako ng lahat ng building dito. Na rin na nag-o-open, nagbubukas ng mga pinto, ng mga lights dito. Nakakatakot lalo na maliwanag naman sa labas. Pala sa room na ito, dito ko nilalagay ang mga kagamitan ko sa paglilinis. Matagal-tagal nga rin ako bago ako nakabalik dito sa aking trabaho. Three weeks pala ako nawala dahil nagbakasyon nga ang person. Ay staff lang din ng Horeca ang pumalit sa akin. Siguro ang mga basahan ay nakasampay lang. After nga yan ay nagsimula na nga ako. Key-start nga pala ako sa pagpupunas ng mga salamin dini. Dahil nga maraming mga salamin dito ga, ayun talaga ang inuuna ko. Ito kasi madalas kong nakakalimutan. Dahil nga sinisipag tayo for today's video, ilabas ay pinunasan ko na rin. Hindi nga pala yan include sa aking trabaho pero ginawa ko na rin. Bali tatlong oras nga pala tayo maglilinis ngayon. Tatlong oras din tayo magsasama mga jay. Kabilang banda nga ay pinag-aalis ko nga itong mga libro dini. Mapunasan itong table. Pero kailangan natin ibalik ang mga librong ito. Kaya nga nagiging display lang itong mga libro na ito. After nga yan ay nag-vacuum na nga rin ako. Inuuna ko pala itong entrance. Kasi ito sa pinakamaduming parte dito sa building. Kaya yung mga ibang person nga kung makapasok ay hindi man lang nagpapagpag dito sa basahan. Yung mga damo na mula sa kanilang sapatos ay nadadala. After nga nan ay inuna ko nga itong mga toilet at malapit lamang ito sa entrance. Madalas nga ang nagre-rent dito ay mga school. Sintabi nga pala sa mga kumakain. Alipin tayo ng salapi. Ang inodoro ay hindi natin palalagpasin. After nga nan ay nagmap na nga rin ako. Namang ganun kahirap linisin ang building ito. Natuwa nga ako dito sa cleaning camera. Nagpapalit at nagsashower ang mga bata. Bagong tiles nga pala ito, kaya makikita nyo parang bagong-bago at napakaaliwalas. O nga pala mga jay, hindi lang pala estudyante ang nagre-rent dito. Even yung mga nag-i-sport, nagre-rent din dito sa mga weekends at saka sa mga evening. Dahil dito sa the Netherlands, madalas nga pala umuulan. At hindi uso dito ang mga cover court na kagaya sa atin sa Pilipinas. Dito ginaganap ang mga indoor activities. Pala ay may resto bar. Kaya sa may second floor, mga oras nga yan ay pinapalitan ko na nga itong mga basura. Pala ito nga dito at hindi ka na nga talaga aalis o lalabas pa para lang bumili ng drinks. Pag akyat mo lang, pwede ka magkape, pwede ka uminom ng soft drinks, at meron din beer dito. Ito naman ay legal naman uminom ng beer ang mga estudyante basta nasa legal age. Siyempre may mga matitigas na estudyante kahit nga walang eighteen, sige, nag-iinom na rin. Pero hindi naman kontrol yun ng management dito. Long as hindi sila nagwawala kagaya sa atin, di ba, Day? Tsaka kagandahan naman dito sa aking trabaho ay wala naman akong amo. Amo na lagi nakasunod ang nakatitig sa iyo. Kung ano-ano yung mga ginagawa mo, anong oras ka matatapos, kailan ka nagsimula. Ito, ikaw may control ng oras mo. Sobrang mahal ko nga ang trabahong ito. Iba nga, ito ay napakababang trabaho.
Para sa akin, napakaganda ng trabahong ito. Hindi lamang salapi ang binibigay nito sa akin mga jay. Yung flexible time. Lalo na't nanay ako, meron ako ng dalawang kids next year. Mahalaga sa akin yung balancing oras sa trabaho, sa bahay, at sa pag-aalaga sa aking mga anak. At sa mga oras nga yan ay nagba-vacuum na nga ako mga jay. Napakadumi nga ng Horeca ngayon. Kinakailangan mo talagang vacuuming. Inisip ko nga baka nagkaroon ng party kahapon. Kaya gano'n na lang kadumi ang Horeca. Dati kasi hindi naman ganun karumi ang Horeca kapag mawawalang party. Pero nagkaroon ng welcoming party ang mga estudyante na balik eskwela. Nga pala, pwede rin pala nila itong rentahan sa mga party event, estudyante man, o outsider. Yun nga kagandahan dito. Dagdag kita yun sa may-ari ng building, di ba? So sa mga oras ng yan ay nagmamap na lang ako at malapit na tayo matapos mga jay. Medyo pagora na nga ang person. Lalo na ang bigat ng aking tiyan dyan sa mga oras na yan mga jay. Naninipa ng aking anak. Nagpapatay ko na nga mga ilaw din ni jay. Alas na rin naman tayo dahil magtatatlong oras na tayo naglilinis mga jay. Satisfied na naman na ako sa aking linis. Kailangan ko nga rin pala ibaba ang mga gamit na aking pinaggamitan. At ito yung huli natin gagawin ng pagtatapon ng basura. Ito dapat ay hindi natin kakalimutan ang pagtapon ng mga basura na ating pinaggamitan. Marami man yan ng konti, ay kailangan ko nga rin ito itapon kung hindi ay mangangamoy nga. Labas lang naman ang tapunan. Nga pala yung malaking bin na pinagtatapunan ng mga basura dini. Every Wednesday ay kinukolekta ito ng malaking truck. Kung ma-imagine paano nila ito binubuksan. Malaking plastic nga lang pala ito sa loob. Sa loob lahat ng mga basura. So hanggang dito na lang mga jay. Jay jay!